Top 5 tips para mabuhay ang love life mo. Number 1. Ayusin mo muna sarili mo. Hindi ka makaka-attract ng love kung amoy stress ka at lasog ang kaluluwa. Kung ang vibes mo ay laging pagod, toxic, o pa-victim, eh di ba't ang love life mo parang expired na cheese dog? Wala nang gustong lumapit. Love life starts with self-love. Hindi mo pwedeng iasa sa iba ang kilig kung ikaw mismo hindi mo maramdaman sa sarili mo. Number 2, buksan ang puso. Pero isama mo na rin ang wifi, social life, at deodorant. Hindi makakarating ang love kung nakakulong ka lang sa kwarto mo 24/7, nagsuscroll ng rejection memes habang naka-hoodie sa dilim. Lumabas ka, kausapin mo mga tao, wag puro emojis. At yes, huwag kalimutang maligo. Mas mabilis dumating ang pag-ibig kung di ka amoy deadline. Number 3, tigilan mo ang paghabol sa taong may jowa na. Kahit si Lord, di sumusuporta sa kabit. Kung gusto mong mabuhay ang love life mo, huwag kang mabuhay sa delulu. Yung tadhana na pinipilit mo sa taken, baka hindi love, kundi obsesyon. Ang puso ay parang resibo, useless kung sa iba naka-address. Number 4, maging interesting. Hindi ka pwedeng puro hi, what day at Scene Zone Chronicles. Kung gusto mong magka-love life, alagaan mo rin ang utak at sense of humor mo. Walang nagkakagusto sa taong boring. Maging masaya kang kausap, hindi lang dahil cute ka, kundi kasi masarap kang kasama kahit walang filter. Number 5, bumalik ka sa realidad. Hindi dahil single ka, palpak ka na. Baka lang di pa time o di ka lang marunong lumanding ng maayos. Hindi ka malas, hindi ka pangit. Minsan, tamad ka lang kumilos. Love life, hindi yan padala. Pinagsisikapan, hindi hinihintay. Gumalaw, magpakita, mag-reply, huwag puro internal monologue. Bonus tip! Kung gusto mong mabuhay ang love life mo, huwag mong pagpatayin ang tiwala mo sa sarili. Love doesn't start from the stars. Nagsisimula yan sa taong may lakas ng loob na magmahal muli. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging totoo.